Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darating ang Anak ng Tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, 'Halikayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan.' Sasagot ang mga matuwid, 'Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy? O kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw?' Sasabihin ng hari, 'Sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa." At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, mga sinumpa. Kayo'y pasaapoy na di mamamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y walang nawalan ng maisuot at hindi ninyo pinaramtan.
Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan ng maisuot, may sakit o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran? At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay huling linggo para sa atin pong liturhiya o kalendaryong pangliturhiya at tinatapos natin ito bilang pagdiriwang ng pagkilala natin sa dakilang kapistahan ng pagkahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Bigyan natin ng solidad clap ang ating Panginoong Hesukristo. Ang kapistahang ito, base sa kasaysayan, ay itinalaga ng simbahan noong panahon ni Pope Pio the 11th o ika-11, 1925 pa. Napakatagal ng panahon at sinasabi pong ito ang tugon ng simbahan noong panahong iyon at magpasa hanggang ngayon na kung saan ay umiiral ang materialismo, sekularismo at kung ano-ano pa mga kaisipan na itinuturo ng sanlibutan ito na nawawala ang pagkilala ng tao, ang paggalang ng tao sa kapangyarihan ng Diyos. Na parang sinasabi noon na tayo na ang hari, tayo ang maghahari sa mundong ito. Kung kaya, sinabi ng simbahan, ipagdiwang natin at kilalanin muli para mapaalalahanan ang mga tao na mayroon lang tayong iisang hari. Bagamat mayroon tayong mga itinatalagang mga hari, mga pinuno, pero ito po ay mga limitado lamang. May panahon lang ng kanilang pamumuno, may panahon lang ng kanilang pag-iral. Pero si Kristo, Ang pagkahari ay walang hanggan. At kilalanin mo man o hindi ang kanyang paghahari, hindi ito kawalan sa kanya. Malaking kawalan sa taong hindi kumikilala sa kanya bilang hari o bilang Panginoon. Kaya nga po, no, ito yung maganda na mapagnilayan natin. Tayo ba ay talagang kumikilala kay Kristo bilang hari o kinikilala lang natin si Kristo na isang tagapagbigay ng ating mga kahilingan? Ano nga ba talaga ang tingin natin kay Kristo? Mapaghimala lang ba siya? Kasi tandaan niyo po, no, kung maalala niyo po, nung nakalipas na linggo, nagbigay si Jesus ng isang talinghaga na may isang lalaking maglalakbay para siya ay gawing hari. At babalik siya. Doon bahagi po ng kwento, sabi po doon, matapos na ipagkatiwala sa kanya o sa kanyang mga alipin ang kanyang ari-arian, mayroong mga grupo na nagpetisyon na sinasabing ayaw namin siyang maging hari. Pero ginawa pa rin siyang hari. Kaya yung mga ayaw siyang kilalanin maging hari, nang magbalik ito, parusa ang kanilang natamo. Okay lang. Kung deadmahin siya, kung ayaw siyang tanggapin, okay lang. Pero maghaharap at maghaharap tayo. At doon natin malalaman kung ano ang magiging verdict sa atin. Kasi tayo, kahit na magmaganda ka dito sa mundong ito, kahit maghari-harian ka sa mundong ito, limitado ang oras mo sa mundong ito. Yang korona na inilalagay mo sa iyong ulo, pansamantala lang yan. Panandalian yan. Maiiwan mo rin yan at aalisin din yan sa iyong ulunan para humarap ka sa nag-iisa at tunay na hari natin, no, ng buhay natin. Paano tayo haharap ngayon? Sabi po dito sa ating ebanghelyo, no, kung sakasakali, para mapag-isipan na natin, dalawa lang naman ang itatanong sa atin. Hindi po yung, ano bang profession mo? Ano bang naging trabaho mo? Ano bang naging pangalan mo sa mundong ito? Dalawa lang. Ano ang ginawa mo nung ikaw ay nabubuhay pa? At ano ang hindi mo ginawa na dapat mong ginawa? Diba yung tinatawag nating sin of omission and commission.
Yun lang ang titingnan sa atin. Tayo ba ay gumawa ng mabuti sa ating kapwa? Ngayong sinasabi natin, ikaw Kristo ang aking hari, ang aming hari. Okay, tingnan natin, anong ginawa mo sa pinakamaliit na ito? Nakapagpakain ka ba? Nagbigay ka ba ng damit? Tumulong ka ba sa may sakit? Dumalaw ka ba sa bilangguan? Kung oo, pasok ka. Tatanggapin ka at kikilalanin ka ni Jesus na ating hari. Ngayon, kung hindi, kung wala kang ginawa sa iyong kapwa, dahil nga kung anong ginawa mo sa pinakamaliit na ito, yun din ang ginawa mo sa akin, yes, labas ka sa impyerno ang magiging buhay natin. Kung dito pa lang sa mundong ito, hindi natin kikilalanin si Kristo bilang hari, anong sasabihin natin pagtapos ng buhay natin dito? Na doon bigla mong kikilalanin? Paano naman yan? Kung dito pa lang di mo makilala si Kristo, baka hindi ka rin niya kilalanin pagdating sa langit. Maririnig natin yung isang mga salita na sinasabi sa atin na, huyo ka, huyo kayo sa akin. Pero binibigyan tayo ng panahon, mahabang panahon, para nang sa ganon maipamalas natin at maipakita natin ang ating pong pagkilala kay Kristo. Na hindi man niya maibigay sa atin ang ating kahilingan, hindi man natin makamtan yung ating pinagdarasal, mananatili tayong tapat sa ating hari at ipagsisigawan natin. Mahirap man ang buhay, umasenso man tayo, siya lang ang ating kikilalaning hari ng buhay natin. Amen?